Talagang napakahirap bantayan ng nag-iisang Lebron James dahil sa kanyang pambihirang lakas, bilis at di matatawarang athleticism. Kaya naman ang mga bumabantay kay King James ay nakaisip ng mga iba't ibang klaseng depensa para lang pigilan si Lebron. Narito ang mga kakaiba at iba't ibang klaseng depensa na naranasan ni Lebron sa paglalaro niya sa N B A. Una sa listahan ay itong illusionary hand defense ni Lu Dort. Mukhang natutunan niya itong depensa na ito kay Hanamichi Sakuragi. Pilit niyang idinidikit ang mga kamay niya sa mukha ni Lebron upang hindi nito masyadong makita ang butas ng ring. Grabe yung galaw ng kamay, parang nagpupunas lang ng windshield ng sasakyan. Pero mukhang effective naman ang kanyang kakaibang depensa dahil baldog ang naging tira ni Lebron James. Pangalawa sa ating listahan ay itong sumakay ka pa defense. Kung si S G A ay may mga galawang pasabit, etong si Lebron James ay literal na pinapasakay ang mga defenders dahil sa lakas ng katawan ni Lebron ay kailangan mo itong kapitan para hindi makadrive at makascore. Pero kahit anong kapit at pigil mo dito, si Lebron ay parang isang dambuhalang baha na kahit sino man ang humarang ay matatangay sa malakas na agos. Sumunod sa ating listahan ay ang Bembang defense ni Dillon Brooks. Mukhang matagal na talagang may pagnanasa itong si Dillon Brooks kay Lebron matapos ang kanilang tapatan sa first round ng playoffs noong two thousand twenty-three. Isa sa mga sinabi ni Dillon Brooks kay Lebron ang katagang I poke bears. Pero mukhang ibang bagay ang gusto niyang i-poke dahil nang makita na ni Brooks ang tamang pagkakataon ay hindi niya na ito pinalampas.
Ayaw, Kol! Ayaw, Kol! Bata pa ko, Kol!
Sana all.
Sumunod sa ating listahan ay ang no foul call defense. Sobrang effective nito lalo na kung may pusta ang mga referee sa kalabang team. Tingnan maigi ang kamay ni Jayson Tatum na dumampi sa kaliwang kamay ni Lebron. Napakalinaw na foul to, pero kahit nasa harapan pa yan ng referee ay hindi yan tatawagan dahil nakasalalay dito ang talpak ng mga referee at dito na mawawala sa sarili si Lebron. Parang si Goku na magta-transform sa unggoy. Effective ang ganitong depensa kay Lebron lalo na kung medyo bias ang mga referee. Sumunod ay ang flopping defense. Isa sa pinaka-effective na depensa kay Lebron ay ang madalas niya ring ginagawa sa kanyang mga kalaban ay ang mag-flop, kumbaga taste your own medicine. Katulad ng clip na ito, ginamitan ni Lebron James si Jokic ng kanyang flopping jutsu at sinadya niya talagang tumilapon hanggang sa mga fan para makonvince sa mga referee. Frustrated si Jokic sa ginawa ni Lebron, kaya sa sumunod na possession ay ginamit rin ni Jokic ang flopping jutsu ni Lebron. Ngayon alam mo na ang pakiramdam ng mabiktima ng isang flop.
Huli sa ating listahan ay itong blowing defense ni Lance Stephenson, isa sa mga nagpahirap at hindi magawang lampasan ng Indiana Pacers pagdating sa playoffs ay ang dating Big Three ng Miami Heat kabilang si LeBron James. Sinabi nga ni Paul George sa kanyang podcast na kung wala nga raw si LeBron sa East dati ay maaring nanalo na siya ng championship. Kaya ang kanyang teammate dati na si Lance Stephenson ay ginawa na ang maaaring gawin para lang pigilan itong si LeBron James. Kabilang itong pag-ihip niya sa mukha ni LeBron. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag kalimutang mag-like, paki-follow na rin ang aking F B page o kaya mag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat sa panunood.